Friday the 13th, Biyernes a-13 noon sa Maynila, at magdamag nang umuulan. May kakaibang pakiramdam ang lungsod, tahimik, mabigat. Usap-usapan ang mga sunod-sunod na sakuna. May naaksidenteng LRT, bumanggang jeep sa EDSA, at sunog sa isang gusali sa Makati. Parang may multong dala ang numerong 13. Si Sam, 23 taong gulang na call center agent, ay hindi naniniwala sa pamahiin. Tinatawanan lang niya ang babala ng kanyang lola. "Mag-ingat sa Biyernes, a-13, hija. Bukas ang daan ng mga engkanto, lalo na sa Pilipinas." Ngunit kailangan niyang mag-overtime sa opisina nila sa isang mataas na gusali sa Ortigas. Gabi na nang siya'y sumakay sa elevator. Bigla itong huminto sa ikalabing-tatlong palapag. Ngunit wala namang ikalabintatlong palapag ang gusali. Tulad ng karamihan sa mga building sa Pilipinas, laktaw ito mula 12 diretso sa 14. Nanginginig man, lumabas si Sam, inakalang prank lang ito. Pero naroon ang isang mahabang pasilyo, pulang ilaw ang nagbibigay liwanag, malamig at tahimik. Tumawag siya, ngunit kakaiba ang tunog ng kanyang boses. Nakita niyang ang mga pangalan sa pintuan ay parang sa mga kasamahan niya, pero may kakaiba. Samantha de la Peña, Sam D. Pineda, Samantha de la Cruz. Parang mga bersyon ng sarili niyang pangalan. May salamin sa bawat kwarto. Sa una, nakatayo siya sa harap nito. Ngunit ang refleksyon, ngumiti muna bago siya. Sa ikalawa, umiiyak ang kanyang refleksyon. Sa huli, bangkay na ang nasa salamin. Biglang nagsara ang pintuan ng elevator. Mula sa dulo ng pasilyo, may marahang boses na narinig, "Hindi ka dapat nandito." Tumakbo siya, umiiyak, pinipindot ang lahat ng button. Sa wakas, bumukas ang pinto at bumagsak siya pabalik sa lobby, basang-basa sa pawis at ulan. Ayon sa guard, walang ibang pumasok ng building ng gabing iyon. Nang silipin ang CCTV, static mula alas 2:59 hanggang alas 1:03 a.m. Kinabukasan, nalaman niya may babaeng call center agent na namatay sa building na iyon, taon na ang nakalipas, na-trap sa isang palapag na hindi umiiral. Biyernes a-13 rin. Simula noon, minsan daw humihinto ang elevator sa ikalabintatlong palapag para lang sa mga taong malapit nang kunin ng dilim. At si Sam, hindi na siya sumasakay ng elevator. Lalo na tuwing Biyernes a-13. Lalo na kapag umuulan. Dahil sa Ortigas, may palapag na naghihintay pa rin. Ang ikalabing tatlo.